Magandang araw mga mahal kong anak at apo. Halina't magsama-sama tayo ngayon sa isa na namang makabuluhang kwento na tiyak kapupulutan natin ng aral. Ating tunghayan ang alamat ng makahiya. Tapusin natin ang maikling kwento na siguradong may matututuhan kayo. Huwag niyo ring kalimutang mag-like at mag-subscribe sa aking channel, mga anak. Noong unang panahon, may isang mabait at mahiyain na dalagang nagngangalang Maria. Siya ay nakatira sa isang maliit na baryo kasama ang kaniyang mga magulang. Kilala si Maria ng lahat bilang isang masunurin, mapagbigay at laging handang tumulong. Ngunit sa kabila ng kaniyang kabaitan, siya ay sobrang mahiyain. Madalas ay hindi makatingin ng diretso sa mga tao at kapag may papuri, siya'y namumula at nagtatago sa likod ng kaniyang ina. Isang araw, kumalat ang balita na may mga tulisan na nanloloob sa mga bahay sa kanilang baryo. Kinabahan ang lahat. Takot silang mawalan ng pagkain at kayamanan. Nang makarating ang mga tulisan sa lugar nina Maria, dali-dali siyang nagtago sa likod ng mga paso ng halaman sa kanilang bakuran. Pilit siyang pinapahanap ng kanyang mga magulang, ngunit ayaw niyang lumabas dahil labis ang takot at hiya. Nang makaalis ang mga tulisan, hinanap ng kanyang pamilya si Maria. Ngunit hindi na nila siya makita. Sa halip, may napansin silang isang maliit na halaman na noon lang nila nakita. Ang mga dahon nito ay agad na nagsasara tuwing may hahawak o dadaan ng malapit. Pinaniwalaan ng mga taga-baryo na yon ay si Maria na pinarusahan o pinagpala ng batala upang manatiling ligtas at laging magpaalala ng kanyang kababaang loob. Tinawag nila ang halaman na makahiya, sapagkat gaya ni Maria, ito'y tila nahihiya tuwing hinahaplos o nilalapitan. Mula noon, ang bawat batang nakaririnig ng alamat ay tinuturuan na maging magalang, mapagkumbaba, at huwag agad lumapit sa panganib. Aral ng kwento, ang alamat ng makahiya ay nagtuturo sa atin na ang tunay na kabutihan ay laging kaakibat ng pagpapakumbaba at pag-iingat. Tulad ng mga dahon ng makahiya na marunong umatras kapag may panganib, mahalaga na alam nating protektahan ang ating sarili habang nananatiling mabait at magalang sa kapwa. Huwag kalimutang i-like at mag-subscribe sa aking channel para sa mas marami pang kwento na tiyak ninyong magugustuhan. Mag-iwan ka rin ng komento kung anong kwento ang nais mong ibahagi ko sa susunod. Maraming salamat sa panonood.